Hi guys! Tara samahan niyo akong bisitahin itong pagawaan ng siomai. Dahil bukod sa napakamura na at sulit, alam niyo bang nakaka six thousand pieces sila ng siomai at sa isang araw lang yan. Ito ang Hanabi's Meat Shop na located sa Dasmariñas, Cavite, na yung may-ari nito may napaka-inspiring na story. Alam niyo bang sinimulan niya tong business na to sa edad na twenty-three years old lang at naglakas loob na iwanan yung trabaho niya sa opisina para mag-business na lang. Lumaki rin daw kasi yung owner nito sa magulang niya na parehas may sariling business. Yung tatay niya na may farm ng kalamansi at kamatis, then yung nanay naman niya na may meat shop sa palengke. Kaya naman bata pa lang daw siya na-expose na siya sa pag-handle ng mga business. Tinry lang din daw talaga niyang magtrabaho sa isang opisina. At least blessing na rin daw na nangyari yon, at least nalaman niya na hindi siya para doon. Di bali na daw na minsan stress dito, at least yung pinagpapaguran niya at pinagkakaabalahan eh para sa sarili niya. Kaya looking forward na ngayon, five years na siyang nagbi-business. Kaya ang laki daw ng pasasalamat niya sa Diyos dahil lahat ng paghihirap niya eh nagbunga na daw. May mga napundar na at maraming natutulungan na empleyado niya. Kaya no wonder very successful yung owner nito ngayon dahil ang dami niyang tinutulungan ng mga tao. Nagulat nga rin ako nung sabihin na nakaka six thousand pieces sila ng siomai at sa isang araw lang yan. Kasama na dun yung dalawang sizes ha, dahil may small at big sila. At yung kadalasan nga daw ng mga umu-order sa kanila yung may mga negosyo na nakakart. Napakamura din kasi kaya sobrang sulit na. Kaya naman excited na rin ako matry ito. Ano pang inaantay natin guys? Huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Kailan po nag-start tong siomai na pagawaan nyo?
Bale, nag-start po yung siomai na paggawa namin noong twenty, twenty twenty-one na pag-decide namin na mag-siomai kasi patok siya sa bata, pang market. Saka at least, ayun, mura namin siya binibenta, four fifty lang siya. Tapos, at the same time, marami kaming nagiging production kasi gawa ng may pwesto kami sa, sa kabilang barangay. So, nakaka two five kami to three thousand daily ng big siomai.
Wow!
May small siomai din po kami pero made to order din po lahat ng product.
Guys, nakahanap tayo ng pagawaan ng siomai. Tingnan nyo naman tong big siomai nila. Alam nyo ba kung magkano ang isang piraso nito? four pesos and fifty centavos lang. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki. Pakita ko sa inyo. Ito na lang. Ito yung big siomai nila. Imagine, isang piraso, four pesos and fifty centavos lang nila binibenta to. At sa isang araw, ang ginagawa nila nakaka two thousand pieces sila. Para dito sa malaking to ah. Tapos meron din silang regular size. Yun naman nakaka three thousand pieces sila sa isang araw. Try na natin. Yan. Mm. Mm. Mm, sarap. Oh, solid. Kaya nakakamarami daw sila ng siomai sa isang araw ng gawa. Dahil kasi meron din silang pwesto dito. Hindi lang sila basta nagba-bulk orders. So bukod sa may mga bulto ng umu-order sa kanila sa mga malalayong lugar pa, meron din kasi silang pwesto ng siomai. Nagtitinda rin sila. Kaya talagang mura nilang binibenta. Imagine ganito kalaki. four pesos and fifty centavos lang. Kaya may mga resellers din sila eh.
Mm. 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 Anghang. <laughs> Sarap! Sarap ah. Para sa four pesos and fifty centavos, masarap to. Sobrang sulit. Sarap!
Bali, ini-invite ko po kayo na i-visit po yung page namin, Hanabi's Meat Shop. Makikita niyo po dun lahat ng mga product, yung mga feedbacks ng mga customer, kung tatangkilikin niyo rin ba o hindi. Yun lang po.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!